Halika, halika, may pag-usap ka sa akin. Ano, videohan tayo. Ano ulit pangalan mo? Ha? Ano ulit pangalan mo? Magtrabaho ka ng maayos, ha? Hindi yung ganyan nanloloko kayo ng tao. Ha? Iyo, iyo. Go to it. Ha? Hmm. Okay, okay. Ha?
Ano yung sabi ng loko kami?
Ano?
You have the right to picture because
Bawal yung ginagawa mo.
Meron, meron.
Japan, Japan to.
Hoy, bawal yung ginagawa mo, lalaki ka.
Oo.
Japan to, ha?
Oo.
Para kang bakla, ha?
Oo. Alam ko, alam ko, Japan to. O, ba't binabawal mo?
Hindi ka pwede pinagmamalaki mo.
Hindi kasi kung, kung legit talaga yung ginagawa nyo, hindi kayo magagalit.
Bakit agad-agad ka na ganyan? Hindi mo alam to.
May permit kami,
Hindi mo
Oo
may permit.
alam ginagawa namin.
nga, sabi ko nga pipicturan ko, amin na.
Mahal, ba't mo picturean?
Uy, periol ka siguro, no? Periol.
Ha?
Ba't mo picturean?
Eh, bakit? Ba't natatakot ka?
Rule yan dito sa Japan na bawal ang picture.
Hindi. Pwede yan, pwede yan.
Rule yan sa Japan.
Oh, pwede yan.
May rights, may rights tayo
Kapaka ka doon.
Bakit?
dito.
Ano pala trabaho mo dito? Nag ka, ha?
Ha? Gusto mo makita? Patingin nga ng visa nyo. Baka may, may visa kayo.
Kapal ng mukha mo.
Bakit ba't makapal mukha ko?
Ikaw, makapal mukha mo.
Bakit ka agad-agad nagaganyan?
Kayo ang makapal ang mukha nyo. May wako kayo. May wako kayo dito.
Hindi nga namin, hindi mo alam kasi to. Isi-search mo muna bago ka maghusga.
Magtrabaho kayo ng maayos.
Hindi mo alam. Mag, wag kang maghusga.
Magtrabaho kayo ng maayos. Ang dami niyong ganito.
Hindi mo kasi alam.
Nanu-news to.
Isa ka sa mga Kasi hindi nyo nga alam.
Nakita nyo na ba? Nanu-news to. Nanu-news to eh.
Hindi nyo alam may permit kami dito.
Oo nga, ba't ayaw nyo papicturean yung permit nyo kung totoo yan?
Eh kasi naman may gagawin ka sa permit namin.
Ano may gagawin sa permit? Wala akong gagawin sa permit nyo. Aanin ko yung permit nyo.
May papakita niyo kung magtawag ka doon.
Yun, yun lang yung, yun lang yung punto ko. Nakakahiya yung ginagawa nyo dito. Nanu-news yan.
Lagi na lang kayong gana. Alam namin yan. Alam namin na kayo ang nahiya.
Nanu-news yan.
Kami hindi na kami nahiya kasi alam namin totoo ginagawa namin. Alam mo ba yan? Ha?
Kung totoo yan, bakit magagalit kayo ng ganyan?
Eh, ikaw yun na eh. Ikaw na una.
Kayo, kayo na nga yung nag-ooningay.
Kayo naman palagi kayong ganyan sa amin.
Kayo na nga yung nag-ooningay. Kayo pa yung ano.
Ano ka ba?
Saan nyo ginagamit yung pera? Sa, sa sarili nyo rin, di ba?
Siyempre hindi. Ganyan ang utak nyo.
Nanu-news yan.
Yan yung utak nyo.
Nanu-news yan, nanu-news yan.
Kaya kayo, kaya kayo insecure, di ba?
Sinasabi ko sa inyo.
Kasi ganyan yung utak nyo.
Hmm.
Lahat kayo. Alam mo ba yan?
Lahat kayo.
Eh.
Hindi lang. Mag-videohan tayo. Kasi kung hindi, kung hindi, kung legit talaga yung papel nyo, hindi naman kayo yung, ba't, sabi ko kukuha lang ako ng picture, bakit nagagalit ka?
Eh kasi agad-agad kang ganyan.
Hindi.
Agad-agad kang ganyan.
Ba't kukuha ka ng... Ba't ka kukuha ng Ba't kukuha ng picture?
Sabi ko kukuha na ko lang ng picture eh. Ano mawawala sa inyo pag kinuha na ko ng picture yon?
O ano?
Tapos ipapakita ko sa polis.
Rule yan.
Sa Japan.
Ipapakita ko sa polis.
Rule yan.
Mismo dito sa Japan, bawal yan. Kahit yung, kahit yung
Hindi naman, public yan eh. Public, public
Ha?
pulis, hindi, hindi gumaganyan yung pulis.
ano kayo, di ba? Public servant kayo, di ba? Anong mawawala kung pipicturean ko yung papel nyo? Ha? Anong mawawala kung pipicturean ko yung papel nyo?
Wala.
Walang mawawala.
Kasi ilalagay mo sa Facebook at sabihin mong scam, di ba?
Hindi. Tatanungin ko.
Yan, yan, ganyan sila, yan, ganyan. Kayo ang nangalait ng mga orphanage.
Ganun, hindi. Ako naman, hindi naman ako nagpo-post sa Facebook ng basta-basta.
Ah, sure ka ha ka?
Kaya nga, gusto kong itry kung totoo yung ano, ano nyo.
Pinay ka kaya? Pinay ka Kaya?
Marami kayong gumaganyan sa amin, kaya ang daming nakakalat ng mga ganyan balita dito.
Pinay ka kaya?
Dahil din sa inyo.
Pinay ka kaya?
Dahil din yan sa inyo, alam mo ba yan?
Na-news kasi yan, ate, isang beses. Hindi naman ako magaganito kung...
Alam na namin yan, nasettle na yan lahat.
Ma, hindi naman ako gaganito kung wala akong pagbabasihan eh.
Hindi mo kasi alam na.
Na-news yan, may mga Pilipino dito na nanghihingi ng donasyon tapos ginagamit lang nila sa sarili nila.
Oh.
Mismo Pilipino kasi yan naggaganyan sa amin.
Unfair sa amin yun, nagtatrabaho kami ng maayos dito tapos ganyan yung gagawin nyo.
Mismo Pilipino. Kagaya mo rin.
Hindi, kung manyunews ba yun kung hindi totoo?
Kagaya mo rin.
Ha? Manyunews ba yun kung hindi totoo?
Siyempre, tapos na yun lahat.
Punta ka sa office namin.
Meron na kaming permit.
Punta ka sa office namin.
Alam mo ba yan?
O, edi bagong ano kayo.
Pumunta ka sa office namin, tawagan nyo.
Yun nga, bakit nga ayaw nyo ipaka-picture yung ano
Kasi
Bakit
nyo?
agad-agad ganyan ka sa amin eh.
picturean mo?
Eh kung maayos yung pakikitungo mo sa amin, walang problema.
Anong, anong masama kung pipicturean ko? Ha? May masama ba?
Rule na sa Japan. Wala ka sa Pinas. Japan to.
Rules sa Japan. Ang ganda naman ng ano mo. Ang ganda ng sinasabi mong ganyan na rules sa Japan.
Mag-video pa tayo. Mapunta talaga sa Pinas.
Kung, kung legit talaga yan, hindi kayo magagalit ng ganyan-ganyan. Hindi kayo magagalit ng ganyan-ganyan.
Ikaw na ako mo na eh.
Papakita nyo, okay, o ako gusto mo, kung picturean mo yung mga dokumento ko, okay lang sa akin.
Bakit picturean na? Bakit picturean? Palagi, maraming Pilipino dito nag-picture at nilalagay sa Facebook. At nagsasabing scam.
Oo nga, eh, lalo eh, kasi may ano, may pinagbabasehan ako.
Pinoy ka kaya? You cannot trust the Filipinos.
Hmm, <laughs> cannot trust the Filipinos. Kayo, lalo kayo ang ano, kasi may wako kayo eh. Kita nyo, nag-ano kayo ng mga tao.
Sige, pupunta sa office at sa ano.
Ganyan kasi kayo, kayo nagkakalat niyan.
O sige, amin na. Sige, pakita nyo yung ano, pakita mo yung papel na, yung kahit yung ano lang, yung kaninang pinapakita mong ticket na nandun yung office nyo. Sige na.
Eh kung
Okay na.
Ay, picturean mo.
i-ano mo yung video mo, ida-down mo, bakit kailangan mo pang mag-video?
Hindi, gusto ko nga makita eh.
Kung ikaw lang kaya ang mag-video, kung ikaw lang, kung ikaw lang kaya ang pwedeng ang ano, kailangan mo pa mag-video talaga?
Yung ano lang, yung kanina, yung pinapakita mo, yung pinapakita mong ano, yung Meshi. Yung Meshi nga, yung Meshi.
Talagang kailangan mo mag-video kasi ipapakita mo yan kahit kanino sa makasama mong Pilipino.
Oo, oo, natural. Kasi unfair sa amin yun eh.
Diba? O kasi kayo nga yung nagkakalat.
Nagtatrabaho kami ng maayos kayo, nanlilimos kayo dito.
Kayo yung nagkakalat eh.
Tapos ginagamit niyo lang sa sarili niyo.
Oh?
Unfair yun, nagbabayad
Kayo yung nagkakalat.
Yan nga.
kami ng tax dito.
Nag-judge ka agad ng tao.
Kasi mang-judge
Alam mo ba yung
Hindi nga eh.
kayo, hindi niyo
orphanage?
Oo nga, kaya nga inaano ko eh.
kasi alam.
Alam mo ba yung orphanage?
Patingin nga ka ako eh. Para ka ako sigurado lang, di ba? Wala naman akong ano eh.
Tutuin mo pa kami. Nakakasa nga yung video mo.
Hindi nga, patingin lang, patingin lang.
Pag sure.
Para ano, check ko rin, sa search ko. Di ba sabi mo, kailangan i-search, ganyan.
O, ida-down, down mo muna yung ano mo.
Mag-search ka, mag-search ka muna bago ka ano, ganyan.
Down mo muna yung video-video mo dyan.
Ba't ida-down ko?
Oh.
Di, para nga makita ko eh, papakita ko gano'n, no?
Kailangan. Ano ka ba?
Tapos, makikita din ng mga kapwa ko Pilipinong nagtatrabaho dito, sasabihin nila na ano.
Meron kang purpose. Meron kang purpose niyan. Kaya, inaano mo.
Oo nga, purpose ko na patunayan kung legit nga kayo o hindi. Yun yung purpose ko.
Kung ano man ang maano mo, ipapakita mo sa'yo, Pilipino, totoo pala to sila, ganyan, ganyan.
Oo, oo, totoo pala sila, tulungan natin, ganyan. Eh, paano kung ginagamit nyo lang sa sarili nyo yung mga kinukuha nyong donasyon?
Marami kasi nagkaganyan. Kung i-down mo muna, tapos ikaw, ikaw mismo yung ano.
Ba't ida-down ko to? Eh, yun nga, gusto ko nga malaman kung legit nga kayo.
Dili.
Ano, magta okay lang, okay lang dito. Wala naman akong ano ngayon eh. Wala akong pasok ngayon eh. Kahit magdamag tayo dito. O ayan, may pulis na.
Ano, mag-aaya na kayo? Pulis, teka. Gusto niyo, punta pa tayo ng ano eh, Koban eh. Malapit lang yung Koban.
Huwag kami takutin, may permit kami dito.
Oo nga. O ba't natatakot? Hindi naman kita tinatakot eh. Ireklamo niyo ako, sabihin ko, inaano ko yung trabaho niyo. Di ba?
Bakit kasi kailangan niyo pang ano?
Ano?
Kayo, hindi niyo kasi alam to.
Grabe kayo, te. Magtrabaho kayo ng maayos.
Ang alam niyo lang, scam, scam, scam. Yun lang yung alam niyo.
Daming Pilipino ditong nagpapakahirap.
Diba? Napakahirap. Kami nga tumutulong sa mahirap eh.
Patunayan mo kasing legit kayo. Patunayan yung totoo yung ginagawa nyo. Paano patunayan? Papakita mo sa akin yung papel. Ayaw mo namang ipapicture. Ayaw mo namang ipaano. Isa-search ko pa daw. Eh, ayaw mo namang ipakita.
Videohan mo muna.
Ngayon.
Oh, so, ano ba kailangan mo talaga? Ano ba talagang gusto mong malaman?
Ha? Gusto kong patunayan kung legit kayo, kung totoo yung ginagawa nyo. Ha?
Sige, idadaan mo muna yung ano mo.
Bakit ida-down ko nga? Ang problema mo.
Ano ka ba?
Kasi nakaharap yung ano ko, yung phone ko, kaya ganitong ano, hindi kayo makapagsalita, ano. Ang dami niyong ganyan. Nakakahiya kayo, promise.
Tingnan, parang tingnan mo yung, tingnan mo yung ano niya, yung pagsasalita.
Yang ya. Okay, add nyo ako sa Facebook, Paul Alvin Magsalin. Ayan, sige. Paul Alvin Magsalin. Tingnan nyo kung anong trabaho ko.
Okay lang yun, hindi kami nag-ano sa trabaho kahit sino ka pa.
Ano? Sige na.
Maging sino ka man.
Pag nakita ko uli kayo dito sa Motoyawata, ha, bibidyohan ko uli kayo.
Takutin niyo kami.
Masyado kayong ano eh. Ang dami, ang dami niyong, ang dami ko, ang dami kong nakikitang mga ganyan dito. Pala, palakad-lakad kayo. Kahit yung kasama ko kanina, nakilala kayo eh. Siya nga yung nagturo sa akin eh. Sabi, ay, kita ko yung mga yan eh. Nanghihingi ng mga ano yan. Ah, sabi ko, yan, mga yan.
O kayo nahihiya?
Oh, nahihiya talaga.
Kami hindi kami nahihiya kasi totoo kami. Hindi niyo pa kasi
Kung totoo ka nga, pakit, patingin nga ng dokumento nyo, dala nyo.
Ano ka ba?
Wala namang mawawala sa inyo, di ba?
I-search mo lang. Kahit i-search mo lang.
Oo nga, ano, ano yung sa search ko? Sabihin mo. Sabihin mo, ano yung sa search ko?
Ano lala? Bakit ka lumapit?
Hindi nga, eh, para close up, di ba? Ano, ano yung sa search ko?
Grabe ka talaga.
Sabihin mo yung pangalan ng ano nyo, foundation nyo. Children's Foundation nanto ka, ano, dali. Ano te, ano yung sa search ko?
Mao ni siya si Kuan.
Ano, ano?
Mao ni siya si
Sabihin mo na yung sa search ko kung legit kayo para maano na, di ba? Para mapahiya na ako.
Sige, picturean mo to.
Amin na. Para mapahiya na ako.
Ito nga yung isi-search mo, barcode, A Q, Q R.
Oo.
Sani?
Yung Q R code lang ilagay mo sa likod.
Q R code. Q R code. Q R code?
Amin na. Amin na nga.
Oh. Eh, hindi mo alam, video yan eh.
Amin na nga. Pwede ko na may print screen to tapos i-search ko sa Q R code ko. Amin na.
Ba't ganyan? Ba't hiyang-hiya kayo? Ano ba?
Hindi kami nahihiya.
Eh, ba't ang hirap na hirap nang ipakita?
Parang, ba't parang ano ka?
Oh. Di ba?
Wala ka bang plano? Wala ka bang planong masama? Kasi yun yung inaanoan namin, pinoprotektahan namin.
Wala, wala akong... Bakit anong magag... Aanhin ko yan. <laughs> Aanhin ko yan. Titignan ko lang naman eh.
Kayo nga yung...
Tapos, iano ko, isisirabete ko, titingnan ko kung ano, kung legit talaga yan. Kasi may wako talaga eh. Nakakahiya din sa ating mga kapwa Pilipino eh, na nagtatrabaho ng maayos dito.
Eh, kaya nga kanina eh, inano ko na eh, bigla mo akong pinicturan, di ba?
Oh.
Oh, ganun ganun.
Yun nga kasi, nakakahiya nga kasi yung ginagawa nyo.
Eh, kasi meron talagang motibo.
Wala kayo sa point, wala kayo sa point.
May motibo ka ito, yung mga ganito, ganyan.
Motibo? Anong motibo? Anong motibo ko?
Ay, naku, ewan ko sa'yo.
<laughs> Anin kayo? Kinsan konnichiwa.
Halina.
<laughs> Ha? Ayan, yan din si ate. Tinatago niya yung mukha niya. Kuwari, kuwari binibidyohan nila ako, pero tinatago lang din nila yung mukha niya.
Ito, maayos na naman dito yung
O sige, dyan lang kayo ha. Ako tatawag ako ng polis para magkasiguraduhan tayo.
Punta ka doon. Punta ka na.
Sige, sige. Wait lang ha, huwag kayong, ano, huwag kayong aalis dyan ha.
Kanina pa kasi nakatawag. Duzo! Dozo!
Kaya aalis.